Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Nick De Padua. Shout out kay Richard Cos.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, tatlong video po araw-araw ang i-upload natin.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel mapapakinggan. Ang bagong kabanata, sa loob ng palasyo, sila Yui, Sophie, at Master Ken ay nasa harap pa rin ng lamesa sa hapagkainan. Nang nagutos na si Master Ken sa mga kasambahay na maglabas na ng makakain. Si Sophie ay may naisip. Oo nga pala Master Ken, nais ko sanang pumunta sa silid ni Miss Yui. Wala pa naman ang mga pagkain. Nang marinig ito ni Master Ken, agad itong nagtanong. Sophie, ano ang gagawin mo sa silid ni Yui, at ganon din si Yui. Sophie, bakit ka pupunta sa aking silid? Kumamo ng ulo si Sophie at sinabi. Nako, kung may iniisip kayong tungkol sa aking nais pumunta sa silid mo Miss Yui. Nais ko lang sana puntahan ang aking lola. Gusto ko muna siya kamustahin, dahil alam ko ang aking lola ay madaming nainom na alak. Baka kaya hanggang ngayon ay tulog pa ito, at para makasabay na din natin siya kumain. Nakangiti sabi ni Sophie. Nang marinig nila Master Ken at Yui ang dahilan ni Sophie. Si Yui ay agad itong nagsalita. Ang iyong lola, si Matandang Los ay wala na sa aking silid. Nang ako ay magising, ako na lang ang naroon sa aking silid. Hindi ko napansin na nandun pa ang iyong lola. Nagulat si Sophie sa sinabi ni Yui. Ano Miss Yui? Wala ang aking lola sa iyong silid, saan siya nagpunta? Kagabi lang dinala ni Master Ken si Lola sa iyong silid. Tama ba ako Master Ken? Sabay tingin ni Sophie kay Master Ken. Medyo nagulat si Master Ken, at ito ay mapabulong. Hindi ba alam ng apo ni Matandang Los na siya ay aalis sa palasyo? Mukhang hindi nga nagsabi si Matandang Los sa kanyang apo. Ngumiti si Master Ken at sinabi kay Sophie. Sophie, ang iyong lola ay tama ka nga, dinala ko ito kagabi sa silid ni Yui. At kanina maaga itong nagising at nagpaalam sa akin, na siya ay babalik na sa inyong lugar, dahil madami pa daw siyang kailangan gawin sa inyong lugar na importante, lalo na sa sagradong lugar ng pagawaan.
Kilala mo naman ang iyong lola. Lalo na pagdating sa inyong lugar masyado itong abala. Si matandang Los ay wala na sa palasyo. Sabi ni Master Ken sa mahinang tono. Nang marinig nito ni Sophie, ang kanyang masiglang pag-uugali ay napalitan ng lungkot. Bakit hindi man ako ginising ni Lola para magpaalam sa akin? Bakit nagawa niyang hindi magsabi sa akin na siya ay babalik na sa aming lugar? Sabi ni Sophie sa malungkot na boses. Nang mapansin ng dalawa na sila Master Ken at Yui na nag-iba ang aura ni Sophie. Agad itong nag-alala. Sophie, baka nais ka lang ng iyong lola na makapagpahinga ng ayos. Kaya hindi ka na nagawa niyang gisingin. Lalo na nasa silid ka ni Miss Lin. Baka ayaw kayong maabala ni matandang Los. Kaya wag ka na malungkot, sabi ni Yui. Tama si Yui, hindi nais ng iyong lola na hindi magsabi sa'yo, baka nais lang nito makapagpahinga ka ng husto, dahil sa gabing iyon, madaming nangyari. Kaya alam ng inyong lola ay masyado ka din napagod. Mahal na mahal ka ng iyong lola Sophie. Kaya malungkot din siya nang siya ay umalis. Bago umalis ang iyong lola, binilin ka niya sa akin na ako na daw ang bahala sa iyo. Huwag ka na malungkot. Kailangan mo nang masanay na hindi na lagi mong makakasama si matandang Los. Lumabas ka na sa iyong pagkakatulong sa lugar niyo. Kaya ngayon mas madami ka pang mga pagsubok na kakaharapin. Kaya kailangan mo maging matatag sa lahat ng oras. Sabi ni Master Ken ng seryoso kay Sophie nang marinig ito ni Sophie ang kanyang aura ay malungkot peren. Tuldok. Hindi umimik si Sophie at si Master Ken at Yui ay nagkatinginan. Nakakalungkot naman, pati ako ay nadadamay sa lungkot na nararamdaman ni Sophie. Bulong ni Yui sa kanyang sarili. Maya-maya, dumating na ang mga pagkain. Ayan na pala ang mga pagkain. Sophie, masasarap ang mga pinahanda ni Master Ken, sigurado masasarapan ka sa mga iyan, sabi ni Yui nang nakangiti. At nagsalita din si Master Ken. Maaari mong ubusin ang mga yan kung gusto mo, Sophie. At sabihin mo sa akin kung ano pa ang gusto mong kainin at ipapahanda ko. Sabi ni Master Ken. Maya-maya nagsalita si Sophie. Paumanhin Master Ken, oo nga masarap ang pagkain sa ating harapan, ngunit hindi ito matitikman ng aking lola. Mas masarap ang pagkain kung nandito siya. Malungkot na sabi ni Sophie. Walang saysay ang mga masasarap na pagkain kung wala naman ang aking lola. Lola, bakit nagpasya ka agad bumalik sa ating lugar? Sana man lang hinintay mo ako magising. Napakadaya mo Lola. Ginusto ko tumira dito sa palasyo, ngunit ngayon ay tila ba ako ay nakakaramdam ng pagkamisa sa iyo at sa ating lugar.
Sabi ni Sophie sa mahinang boses. At ito ay napaiyak. Narinig nila Yui at Master Ken ang sinabi ni Sophie. Master Ken, maaari bang mamaya na lang kami kumain? Nais ko muna sana ilabas si Sophie at ipasya sa labas ng palasyo. Sabi ni Yui. Nang marinig ito ni Master Ken agad ito tumugon. O sige Yui, mas mabuti ngang libangin mo muna si Sophie. Kahit pilitin natin siyang kumain, kung ganyan naman ang kanyang sarili. Hindi ito makakain ng ayos. Tama ang iyong pasya. Sige na dalhan mo muna siya sa labas ng palasyo. Sabi ni Master Ken. Sophie, halika samahan mo ako magpaangin sa labas. Mamaya na lang tayo kumain. Sabi ni Yui na nag-aalala. Nang marinig ito ni Sophie, agad itong tumayo sa kanyang kinauupuan, at ito ay tumingin kay Master Ken. Master Ken, pasensya na kung naging ganto ako ngayon. Lalo na sa harap mo. Lalabas o muna kami, pasensya na ulit. Sabi ni Sophie habang natulo ang luha nito. Ngumiti lang si Master Ken at ang dalawa ay lumabas na ng hapagkainan. Naglakad ang dalawa palabas ng palasyo. Si Yui ay nalungkot din. Kaya ito ay nakaisip ng isang gawain. Sophie, halika samahan mo ako para puntahan si Ginoong Vin. Para samahan niya tayo sa lugar kung saan madalas kami magpunta. Hindi sinasamantala ni Yui ang pagkalungkot ni Sophie, upang siya ay makaalis sa hapagkainan at makapunta agad siya kay Darryl. Sadyang nais lang ni Yui ngayon na mapasaya si Sophie. Ang pag-uugali ni Yui ay napakabait talaga. Kaya lubos din siyang hinahangaan ni Darryl dahil sa tinataglay nitong kabaitan. Nang marinig ito ni Sophie agad itong nagtanong. Ang Ginoong Vin ba na tinutukoy mo yung lalaki kagabi? Ngumiti si Yui at sinabi, Oo Sophie. May isang lugar kaming pinupuntahan, kapag gusto namin maging mapayapa ang aming isip. Ang lugar na iyon ay napaka-importante sa aming dalawa ni Ginoong Vin. Nangako kami sa isa't isa na hindi namin pwede ipaalam sa iba ang lugar ngayon. Ngunit ngayon sa iyong sitwasyon, alam ko doon ka makakapag-isip ng ayos. Sabi ni Yui kay Sophie. Oo, ang nais puntahan nila ni Yui ay ang lugar na may waterfalls na sinabi ni Master Ken kay Sophie kanina na doon sila nagsumpaan ni Matandang Los. Tulad nila Matandang Los at Master Ken. Si Darryl at Yui ay yun din ang lugar na sa kanila ay sobrang importante. Maya-maya nagsalita si Sophie. Kung ganon, papayag kaya si Ginoong Vin na ito ay aking malaman? Tanong ni Sophie kay Yui. Si Yui ay agad nagsabi. Oo naman Sophie, si Ginoong Vin ay maintindihin at maunawain. Ayaw din nun ng may nalulungkot, kaya papayag iyon. Kaya halika magtungo na tayo sa kanyang kubo. Sabi ni Yui nang nakangiti. Tumango si Sophie at maglakad na ang dalawa patungo sa lugar kung nasaan ang kubo ni Darryl.
Oo, wala pa rin kaalam-alam si Yui na wala si Darryl sa kanyang kubo, at kahit saan sulok ng labas ng palasyo ay wala ito. Samantala, sa kabilang banda sa kubo ni Charlie, si Charlie ay nakaiglip sa pagkababad ng kanyang sarili sa malamig na tubig, nang magising ito. Nakaiglip pala ako. Nako, bakit ako nakaiglip? Masyado na ata akong matagal sa pagkababad. Mabilis na umalis si Charlie sa paliguan at ito ay nagmamadaling magbihis. Naloko na, baka nakaalis na sila Yui at Vin. Kailangan ko makita ang kanilang gagawin, lalo na ang pagiging hayok ni Vin sa pagtatalik kapag nainom na niya ang tubig sa kanyang tubigan. Bulong ni Charlie sa kanyang isip. Kailangan ko muna silipin ng maingat si Vin kung nasa kubo pere niya siya. At sana ay nandun peren si Vin. Nagmamadaling lumabas si Charlie sa kanyang kubo at ito ay tumungo na din kung saan nandun ang kubo na tinutuluyan ni Darryl. Isa rin si Charlie sa walang kaalam-alam na si Darryl na ngayon ay malayo na sa palasyo ng mga elf, kasama nito ang anak ni Master Ken na si Lin na maglakbay ng ilang araw upang puntahan ang sagradong harang na ginawa ng mga matatandang elf. Upang maging ligtas sila sa pagsalakay ng mga lahing Rakshya. Maya-maya, nang malapit na si Charlie sa kubo ni Darryl agad itong napahinto. At nagtago sa gilid ng puno. May dalawang spiritual na lakas ang aking nararamdaman. Dalawang babae ang parating, bulong ni Charlie. Ito ay nag-antay saglit. Maya-maya sila Yui at Sophie ay dumating na sa kubo ni Darryl. Miss Yui, ito na ba ang kubo na sinasabi mo na dito naninirahan si Ginoong Vin? Sabi ni Sophie kay Yui. Ngumiti si Yui at sinabi. Oo, tama ka Sophie, ito ang kubo ni Ginoong Vin. Mukhang mahimbing pa ang tulog nitong si Ginoong Vin. Dahil gantong oras ay bukas na ang bintana ng kanyang kubo, ngunit ngayon ay sarado pa. Nang marinig ito ni Sophie agad itong nagsabi. Mukhang madalas ka nga magpunta sa kubo ni Ginoong Vin, Miss Yui. Dahil alam na alam mo na ang oras at ginagawa ni Ginoong Vin sa araw-araw. Ngumiti si Yui at sinabi. Hindi naman, minsan lang ako sumadya dito lalo na abala din ako sa aking paglilinang ng kasanayan, minsan natulong ako sa loob ng palasyo. Ginagawa ko ang pwedeng gawin na makakatulong sa mga kasambahay sa loob ng palasyo. Kaya bihira lang din ako makapunta dito. Sabi ni Yui, sa hindi kalayuan. Hindi alam ni Yui na si Charlie ay pinagmamasdan sila. Ano, sino ang magandang binibini na kasama ni Yui? Ang kanyang kasuotan ay para bang nanggaling ito sa makapangyarihang pamilya. At bakit kasama niya si Yui na magpunta sa kubo ni Vin? Huwag mo sabihin na kilala na ni Vin ang babaeng napakaganda na yan. Bulong ni Charlie sa kanyang sarili. Oo, ngayon palang nakita ni Charlie si Sophie. At hindi niya alam na si Sophie ay nagmula sa pamilyang elf na mangkukulam. Dahil sa naiiba nitong pastera at ganda para sa isang mangkukulam, hindi agad napansin ito ni Charlie.
Oo nga pala, nang nakasalubong ko kagabi si Vin, sinabi nito na may ginanap na pagdiriwang sa loob ng palasyo. Baka ang babae na ito ay bisita nila Master Ken kagabi at doon niya nakilala si Vin. Tama nga, kung ganun mas lalo pa pumapabor sa akin ang araw na ito. Dalawang babae ngayon ang makakasama ni Vin. At mas lalo pa mapupunta sa panganib si Vin, dahil ang magandang babae na iyan ay galing sa makapangyarihang pamilya. Sa tinataglay pa lang nitong ganda at ang kanyang kasuotan ay tila ba isang prinsesa, kung ito ay gawa ng hindi maganda ni Darryl at masaksihan ito nila Master Ken, lalo itong malalagay sa masamang sitwasyon. Masayang masaya si Charlie habang ito ay nabulong. Kailangan ko muna mag-antay dito, nasa loob pa naman si Vin ng kanyang kubo. At ang sarap pa ng kanyang pagkakatulog. Sabi ni Charlie. Samantala si Sophie ay nagsalita. Bakit hindi tayo kumatok, Miss Yui? Para malaman ni Ginoong Vin na narito tayo sa labas ng kanyang kubo. Tama ka nga, Sophie. Maya-maya lumapit na si Yui sa harap ng pinto ni Darryl. At ito ay kumatok. Tok tok, Ginoong Vin. Ako ito, kasama ko ngayon si Sophie. Ginoong Vin, gumising ka na, Ginoo Vin. Sigaw ni Yui. Ngunit walang Vin ang sumasagot sa loob. Bakit ganon? Tila hindi tayo naririnig ni Ginoong Vin, sabi ni Sophie. Bigla nag-alala si Yui. At ito ay umulit na kumatok. Ginoong Vin, Ginoong Vin, nandito kami ni Sophie sa labas ng iyong kubo, sigaw ni Yui.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!